Happy Friday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at hindi ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Pagkatapos ko nga maghugas sa mga plato, eh nagpuno naman ako nitong mga lagayan namin ng tubig dahil dalawa na nga itong lagayan namin na nakalabas. Wala naman tayong no choice dahil tayo nga lang ang magpupuno nito at wala naman akong ibang maaasahan. Ewan ko ba sa mga kasama ko dito sa bahay ang hihilig nga sa malamig na tubig pero hindi mo naman maasahan magpuno. Charis. Ako lang ba pagka may padating kang ang parcel tapos alam mong para dito sa bahay, eh talaga namang sisipagin kang maglinis? Sa mga nagtatanong nga po pala kung ano nga ba tong pinang-i-spray ko, eh liquid dishwashing lang po ito. For me kasi mas madali matanggal yung mga tilamsik na mantika dito sa dingding kesa nga dun sa basa lang yung pamunas mo ng tubig. Bago ko nga ituloy-tuloy itong pagpupunas ko, eh inalis ko nga muna yung mga nakapatong dito sa ibabaw ng kalan. Pag nagsasaing kasi hindi maiiwasan na tumutulo nga pag nakulo na. At balik ulit tayo dito sa pagpupunas ko, pinunasan ko na nga rin itong kalan para maalis na nga rin yung mga tilamsik din ng mantika dito. Siguro sa mga new followers ko, may mga magtataka kung bakit nga sa kabilang burner lang ako nagluluto. Sira na po kasi yung kabilang burner at yung isa na nga lang yung nagagamit ko, kaya naman minamanifest ko to na sana nga ay mapalitan na rin. Matagal-tagal na nga rin nasira yung kabila at 2 years na nga yun mahigit. Kaya naman talagang gusto ko na nga itong palitan at kinakalawang na rin naman yung ilalim nito. Kaya kung mapapansin nyo sa mga mini vlog ko, ay mahilig nga ako magpunas dito sa may kalan dahil ang dami nga dito nalalaglag ng mga kalawang galing sa kalan. Pagkatapos ay hinugasan ko na nga rin itong mga nakaibabaw dun sa may kalan. Maganda rin kasi talaga pag nauhugasan nga to para iwas ipis na nga rin. Alam nyo naman sa mga ganong bagay talaga eh napakahilig ng mga ipis. Isa na talaga to sa mga naging favorite part ko ng bahay, yung kusina. Dahil dito nga tayo nagluluto ng mga kinakain natin kaya naman talaga kailangan malinis itong kusina lagi. Tsaka isa pa, nakakasipag din talaga magluto pagka ganito nga yung makikita mo sa paligid. Eto nga mga gamit ko dito sa may kusina, eh talaga namang alaga lang sa pagpupunas para ma-maintain mo nga yung kulay niya. At nandito na nga tayo sa exciting part dahil mag-unboxing na nga ako nitong in-order ko sa Shopee. Grabe talaga yung pagkakabalot nga nitong in-order ko kaya naman talagang secure na secure. Babasagin kasi ito kaya naman tamang-tama lang pagka ganito nga yung pagkakabalot nila. Isa talaga to sa mga pangarap kong gamit at napakatagal na nga nito sa cart ko pero ngayon ko pa nga lang na-check out. Pasok na pasok nga to sa ating tema na Team Puti at Team Kahoy dito sa may kusina. May dalawahan nga nito pero tatluhan nga itong kinuha ko. Para nga to sa kutsara, tinidor at saka sa chopsticks pero hindi naman tayo marunong mag-chopsticks kaya naman yung ilalagay ko sa dulo ay straw na nga lang. Butas nga yung ilalim nito para nga sa tuluan ng tubig tapos ayun nga yung pangsalo ng tubig, yung pinaka-plate niya.
At kita nyo yung pinakalagayan niya nga is kahoy, tapos ang ganda talaga dahil may pa-heart pa sa gilid. O, di ba? Aesthetic! At eto, ayusin ko na nga rito dahil dito ko nga yun ipupwesto. Pero pansamantala lang naman to dahil nga may naiisipan akong paglalagyan nito pero hindi pa nga muna ngayon. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!